Sobrang saya ko po, Lolo Mars. Dahil nakuha ko na po ulit yung camera ko. Sobrang halaga po nito sa akin dahil bukod sa ginagamit ko to sa school, ito rin yung huling niregalo ni Lolo Edmundo bago siya nawala.
Hmm. Alam mo ba, tinitignan kita. Lalong naaalala ko ang Lolo Edmundo mo.
Talaga ho?
Hmm.
Ito, labasan na to. Hindi ko lang alam kung dito tayo galing kanina.
Parang hindi. Hindi ito yun.
Hindi ko alam basta. Galing tayo dito kanina pero umikot na tayo pabalik. Hindi ko lang matandaan kung ano. Sorry. Hindi ko,
Mahal, nasaan na ba tayo?
hindi ko na nga rin alam eh. Uy, ito. Uy, sir.
Kanina pa namin kayo napapansin, ah. Parang nawawala yata kayo.
Oo eh, baka pwede niyo ho kami matulungan.
Ibigay niyo na sa amin mga gamit niyo para wala nang masaktan.
Huwag niyo sasaktan asawa ko. Kunin niyo na lahat ng gusto niyo. Sige na!
Wag po, wag po.
Dali! Bibigay namin! Huwag niyo lang saktan asawa ko. Okay ka lang. Makakahanap rin tayo ng tutulong sa atin. Hindi na. Okay ka lang ba? Hindi ka man nasaktan. Hindi nasaktan. Michelle! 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 Tulong! Tulungan niyo kami! Michelle! Saglit lang. Tulong! May tao ba dyan? Tulungan niyo kami! Saglit lang, hanap nita. Tulong! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami.
Ano nangyari sa inyo? Halika kayo. Uh, malapit lang dito yung bahay ko.
Sige.
Tara.
Salamat to.
Dahan-dahan lang, ha?
Mahal talaga. Tutulong na siya.
Ah, hawak ka. Yan.
Dahan lang. Maraming salamat, Mars. Tinulungan mo kami kahit di mo kami kakilala.
Mukha naman kayo mabuting tao. At ginagawa ko lang yung tama.
Alam mo, napaka-importante sa akin ni Michelle. Siya na lang kasi yung natitira sa akin simula nung nawala yung mga magulang ko. Talagang, hindi ko talaga kaya pagka may nangyari masama sa kanya.
Alam mo, pareho tayo. Pinaka-importante din sa akin yung dalawa kong anak na babae. Sila yung lakas at inspirasyon ko.
Sa nga pala, bukas na bukas, i-report natin yung nangyari sa inyo para mahanap natin yung mga nang-hold up sa inyo. Tulungan ko kayo.
Nung ino-hold up kami kanina, naisip ko na magbabago na yung tingin ko sa mga tao. Pakiramdam ko lahat masasama. Pero eto ka ngayon. Patunay na marami pa rin palang mabubuting loob.
Alam mo, sa buhay na to, kailangan maging mabuti sa kapwa. Dahil hindi mo alam kung hanggang kailan ka sa mundong to. Ang kabutihan na ginagawa natin, yun lang maiwan natin.
Maraming maraming salamat talaga, Mars. Nahuli na yung mga hold-upper. Nabawi pa namin itong mga gamit namin.
Maraming salamat sa pag-aalaga sa akin, ha. Gumaling ako dahil sa inyo. Salamat sa kabutihan mo, Mars.
O basta, sinabi ko na sa driver na ibaba kayo kung saan kayo pwede sumakay papunta Manila. Mag-ingat kayo ah.
Salamat, kaibigan. Hindi kita makakalimutan. Pag may pagkakataon, babalik ako dito, bibisitahin kita. Babawi ako sa'yo.
Alam niyo, Lolo Mars, lagi nga ako kayong bukang bibig ni Lolo at ni Lola eh. Pati nga si Mama, lagi ka po kinukwento. Sayang nga lang, wala po si Mama ngayon, nasa abroad. Um, kaya di po siya nakabisita dito sa atin, sa inyo.
Sayang. Sana man lang nakita ko si Lolo Edmundo mo bago siya nawala.
Huwag kang mag-alala, Lolo Mars. Dahil sa saglit na panahon na nagkakilala kayo, tunay na kaibigan ang turing niya sa inyo, Lolo Mars. Panigurado ako.
Talaga?
Opo.
Ay, salamat naman.
Sabi pa nga niya, naging mabuti at mabait siya ang tao dahil sa sinabi mo sa kanya. Kaya niya ginawa ito. Ang painting ng Bukang Liwayway.
Talagang napakagaling na pintor ng iyong Lolo Edmundo. Ang ganda ng pagkagawa niya nito.
Napakahusay po ni Lolo. Ayan nga raw po ang sumisimbolo sa kabutihan na ipinapakita ninyo at ng buong Bukang Liwayway.